U S mid-range missile na kayang umasinta ng China Coast Guard ipwenesto na sa bunganga ng West Philippine Sea. Napakapambihirang pagkakataon nito. Tila itinututok ng A F P sa mga Chinese vessel at parang naghahanda rin sakaling uminit at lumala pa ang tensyon, papasabugin agad. Pero depensa ni Army Colonel Ala, walang pinupuntirya ang militar. Sadyang nagsasanay lang ang A F P. Anong klaseng pagsasanay kaya yan, Colonel? Ang umasinta ba ng China?
Yes, right now, ongoing pa rin kasi yung Salaknib uh, exercises phase two natin. In fact, uh, we are now doon sa H A D R phase. So, as long as nandito siya, we will be maximizing yung kanyang uh, utilization ng training ng ating mga personnel, particularly sa Army Artillery Regiment.
Diyan na alarma ang China Defense Ministry ngayon. Di ba missile power country naman ang China? Ba't parang sa pahayag nila takot na takot? Kinakabahan sa deployment ng mid-range missile sa West Philippine Sea. Di lang yan nga ang kinakabahala ng China. Nababahala rin ang Chinese military sa bukod sa long-range at mid-range missile ng U S Army, mag-deploy na rin daw ng nuclear missile. Nagrereklamo kasi itong spokes ng China Defense Ministry. Itigil na daw ang pagde-deploy ng missile sa Asia dahil pinapalala nito ang tensyon. Ang gusto ata kasi mangyari ng China, Chinese lang ang may missile.
美国是世界上最大的核威胁。美国拥有全球最大核武库，奉行首先使用核武器政策。近年来还投入巨资推动核武器小型化、实战化，以核武器为绳索捆绑盟友伙伴，不择手段地对外扩散核风险，以核为霸恐吓世界的企图暴露无遗。这只会刺激地区紧张局势，加剧核扩散与核冲突风险。
Di lang ata sampung beses nagbanta tong China tungkol dyan sa missile. Pero kahit lumuha pa daw ng dugo tong mga Chinese, iginiit nung nakaraang linggo ni D F A Secretary Manalo na walang aalisin kahit anong U S missile dito sa ating bansa. Tapos ang usapan.
And, uh, well, they, I think they uh, made it very dramatic <laughs> when he said it was a warning, he mentioned it. And, uh, and I said, you shouldn't be worried.
Were you able to convince him that there's nothing to be worried about?
I hope so, because I'm not worried. I recall is that uh, the foreign minister, and I, I respect him very much, we've known each other for some time, he, he said it could be uh, destabilizing, the presence. And I said, no, they're not destabilizing.
Gulo ang gusto ng China, di ba? Ayan, pinaghahandaan ka ng A F P ngayon. Kayo, sa tingin nyo, magde-deploy kaya ang U S ng nuclear weapons sa atin? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.